<laughs> Ngayon, nandito ulit tayo sa Parkstone para ah tingnan natin yung kodigo natin kasi nandito yung mga possible maging bahay po nila. So Parkstone, Block thirty sa inyong ah, parang profile ay user, no? So shout out po sa inyo dahil ang request ninyo dito sa Parkstone, kung di ako nagkakamali, Block thirty at ah, ito na yung possible na magiging lugar ho ninyo. Ah, you know yung Block Roque, pasok kayo papunta dito sa Halang. No, pagpasok nyo yung tulay, tapos na may paradahan ng truck, ah, makikita ninyo yung Block thirty. At pangatlo lang ho yung Lot nine. Lot nine. At ah, mukhang okay naman. Ayos. Ah, hindi madamo, no? Siguro, di ko alam kung kayo po yung naglili dito. Ayan, oh. Nakaabang na. Parang nakatap na rin. Nakatap na nga. Nakatap na sa loob, papunta sa loob ng bahay ninyo. No? At ah, hindi ko lang alam kung nandito na kayo. Tingin ko nga, kasi malinis naman. Ah, ayun. Malinis ma ninyo. Ayan oh. At saka mukhang pinalitan na ho ninyo nung ah, uh, yung lock na niligay nyo na to ah. Pinalitan nyo na ng bago ata po ito. Ito yung kwarto sa kabilang bintana. So ayan. So kadumi pero malinis yung ah, lugar ho ninyo. Siyempre may mga na-relocate na dito. Ah, highway sa kabila. At ang problem lang dito sa bahay po ninyo, eh, yun talaga yung problema sa mga bahay na hindi natitira, no, na walang tao, no. Parang napakabilis yun nilang masira na sinasabi, pagka walang tao, madaling masisira yung bahay. So, bali pangatlo, At ah, uh, di ko alam kung matagal na itong request ninyo. <laughs> So, yun doon sa kanto na yun. Yung may, kung nakikita nyo, may tricycle na yun na nakaparada in between ng uh, Parkstone. So, pasok kayo dito at uh, isang mahabang block one yan papunta doon sa kabila. So, halos mga taga Manila yung mga kuryente na nga kayo. At uh, mukhang napalitan na rin ho ninyo nung uh, lock yung uh, bahay po ninyo. So may H O A office na rin dito, may H O A na rin pala rito. Ayun, oh, may Okay. Yung Block thirteen, Lot one, na-request din ng isa sa subscriber natin na kung pwedeng makapag at uh, ito dito yung Block thirty. So malaki, no, from uh, galing Halang papasok dito, uh, right side ninyo. Gandang hapon. So ayun, ah uh, tingin ko nakapasyal na kayo doon kasi mali na to. <laughs> Itong magkakatabi kayo ay uh, napapasyalan nyo na itong itong side na to hanggang doon sa kanto. Hanggang sa kanto naman yung katapat ninyo. <laughs> Kaya nasabi kong ganon. Kita nyo? Dito, dito, at papunta doon sa kanto naman. Mga pasyal, walang nag-aano, naglilinis pansamantala <laughs> kasi sa may inyo. Galing, di ba, ng combination? Isang walang damo at mali. So, yun. Ah, uh, go na tayo. Punta naman tayo sa Block thirteen, Lot one. Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito pa rin tayo sa Parkstone para dun sa request ng isa sa subscriber natin na mag-update tayo sa magiging bahay ho nila, sa possible na magiging bahay ho nila. So ang request niya, napi, uh, yung possible na magiging bahay po nila ay Block thirteen, Lot one. So ngayon, nandito na tayo sa Block thirteen. Hanap na lang natin Lot one at ito na ang Lot one. So corner lot ho kayo. Parang ilang beses na ako nag-ano dito, nag-video, no? At uh, Parehas ho kayong, ang pangalan nyo lang ay user. <laughs> So doon naman sa Block thirty, ang pangalan din lang ay uh, user. So alam naman ho ninyo na yun kung sino po kayo. Ito po yung Block thirteen, Lot one. So syempre may kuryente na. Lipat natin yung video natin para mas makita nyo. Nililinis na ngayon lugar ho ninyo. Lilipat na ata kayo. Malinis na. O kayo na po naglinis. Yung loob ng bahay talagang ayan, may mga parang gumagapang na kung ano-ano, tapos uh, malikabok lang. So ito yung kwarto. Kita nyo? Labo ata. So ayun. <laughs> Hindi na madamo ngayon, no, kasi nililinis na nila. Sir, at yun sila, shoutout kila kuya. Naglilinis na ho dito ng lugar. At yan, makikita ho ninyo yung uh, lugar ho ninyo. At uh, i-relocate na ata, ata kayo, no? So, katapat kayo nitong bukas ang pinto. So, ito yung itsura ng bahay. Itong kwarto, yung kusina, extension sa likod. At ayun. So, yan yung extension. Ganyan yung itsura ng bahay. Kwarto, sala, bahala na kayo mag-arrange niyan pagka nandito na kayo. Okay? So, ayun. Uh, shout out po sa dalawang user. O baka mamali tayo ha. Ayun lang yung nakalagay kasi sa <laughs> sa parang profile nila, yung profile name nila, puro users, no? Pero alam nyo naman yan, uh, Block thirteen at saka Block thirteen, Lot one. Uh, alam na po ninyo kung sino po kayo at uh, Block thirty, Lot nine. So alam na ho ninyo. Pero kasi yung nakalagay dun sa profile name ho ninyo ay at user. So yun, dalawa kayong uh, <laughs> user yung pangalan nun ninyo, yung Block thirty at saka Block thirteen. Okay, so maraming salamat po sa inyo sa walang sawang uh, sa pag- pagsuporta po ninyo sa ating YouTube channel. Siyempre, sa panonood ninyo sa mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat. Dito, buhay na buhay na dito sa sa Parkstone. Ang dami ng tao dito, ang dami ng dadaan. Kung napapansin ninyo sa mga videos natin, no? Napakadami na talagang tao, ang dami nang dumadaan dito. Okay? So yun lang. Salamat po sa inyo.